So, good day sa inyo mga Röpa. So for today's video mga Röpa, so kalma lang tayo. So ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang trabaho ko dito sa Korea mga Röpa. So marami nagtatanong ano ba trabaho ko. So ito na nga mga Röpa. Ginawa ko na sa ng video para makita nyo kung ano ba klaseng trabaho ang ginagawa ko sa Korea, no? So kala kasi ng iba, simple-simple ang trabaho kasi panakita nila yung mga video ko, pagala-gala. So ito mga Röpa, para kayo na maghusga kung mahirap ba o madali o sakto lang. So yan mga Röpa, no? Yan, kumukuha na ako ng master batch mga Röpa. So yan ang ginagamit para kulayan yung resin, para magkakulay siya mga Röpa. Kasi yung resin mga Röpa, so ano pa, kumbaga clear lang siya. So yan ang ginagamit para magkaroon siya ng kulay. Yun. Diba? So bago mag-start ang production, kailangan kumuha ka na yan. Gagamitin mo kailangan pag kumuha ka pang isang shift nyo na yan mga Röpa. Pang 12 hours na yan mga Röpa. Yan, kung kumuha ka pang 12 hours na yan. Para hindi ka na pabalik-balik mga Röpa. Yun. Siyempre sasakay mo sa forklift para mas mabilis at mas magaan. Kasi nga mga Röpa, 25 kilo ang isa niyan. Yun. Mag-drive na nga tayo papunta ron. Yan, dahan-dahan lang mga Röpa. So dadalhin ko yan mga Röpa doon sa taas, doon sa may pinaka-mixer namin. Doon ko dinadala yan. Kasi doon nga namin nahalo yung resin at saka yan. Yung kaya, tara, samahan nyo ako pumunta ron. So yan ang mga Röpa. So yan naman yung resin mga Röpa. So nasa 500 kilo yan mga Röpa. Kaya ginagamit namin ng ano yan na crane mga Röpa para itaas doon papunta sa pinaka-mixer namin mga Röpa. Siyempre pag inangat ko yung Röpa, doble ingat talaga ako dyan mga Röpa. Kahit sabihin yearly check na crane na yan mga Röpa, kailangan mag-ingat ka pa rin. Kasi may posible pa rin bumagsak yan mga Röpa, di ba? Okay lang, ingat pa rin. Kaya pag hinihila ko yun, o tatanggal yung cover sa likod, talaga nakaiwas ako. Kasi yun yung kamay ko, medyo naka-stretch siya. Para iwas talaga siya kahit sabihin, di ba? Maganda pa rin nag-iingat, di ba? Siyempre, alam mo na, sa malaking lugar tayo, pamilyado tayo. So yan. Yan yung pinaka-mixer namin mga Röpa, yung bakal na yan, para pinaka yan. Yung green na yan, dyan namin minix yan. So dyan ko ilalagay yung 500 kilo na yan mga Röpa. Yan. O, di ba? Talaga naman, talagang ingat na dapat dyan. Sa mga kapwa OFW, siyempre, mas malayo tayo sa pamilya, kaya dapat nag-iingat tayo. Sa mga bago pa nga nakapanood ng mga video ko mga Röpa, baka naman, baka pwede makahingi sa inyo subscribe mga Röpa. Sana huwag niyo kalimutan. Salamat. Tuloy tayo mga Röpa. So yan, binubuhos ko na ngayon mga Röpa, no? Oh, mahilig pa ako talaga tumingin sa taas.
Basta lagi mo chine-check baka may tumulo. Papakinggan mo lagi kasi nga, diba, safety first lagi yan. Hindi dapat lagi yan. So sa tagal-tagal ng trabaho mga Röpa, siguro may 20 years na ako mahigit trabaho sa mga factory mga Röpa, kaya medyo ingat talaga tayo sa mga ganyang bagay. Yan o mga Röpa. So naisalin ko na nga yun mga Röpa. No? Kasi pagpag mo, siyempre kailangan wala masasayang, pagpag mo lahat. After nyo, paikutin na yung mixer. Saka namin ilalagay yung master batch mga Röpa. Yan ang pampakulay. So ang kulay niya mga Röpa, ano, beige. Beige ang kulay niya. Yung hinalo ko dyan. Yun. Siguro up mga 3 to 5 minutes mga Röpa, paikutin mo siya. Para talagang maghalo yung resin at saka yung master batch na pangkulay. Bago namin ino-open yun, doon sa baba. Bago bumuhos dun sa may pinaka, tawag doon, initan. Kasi mga Röpa, tinutunaw yan mga Röpa, kasi plastic nga siya. Tinutunaw yun doon para magmukhang spaghetti, tapos kakati naman siya para magmukhang maliliit siya. Tapos magiging pellet naman. After ng pellet mga Röpa, gagawin siyang powder. Yun no mga Röpa. Ganun siya pinaprocess. Yan mga Röpa, oh. Yan, dyan nilalabas yung hinalo sa taas. Yan siya lalabas, magmumukha siyang spaghetti mga Röpa. Yan. Tapos yung parang kita mong, ano ba yan, kanal o basta may tubig yan mga Röpa. Ito, buo na siya, oh, para sa spaghetti. Cutter yun mga Röpa, yung pinagpasukan ko doon, cutter yun. Tapos mga bagsakin dyan, yun, para masama maliit. Yan ang pinaka-elevator niya. Yan, itataas niya doon para ipagsak naman sa may pinaka parang balbing malaki. Sigupin ng vacuum para dalhin naman sa may pinaka-grinder niya mga Röpa, para gawin naman siyang powder. Yun ang processing niya mga Röpa, no, para maging powder. So ito naman mga Röpa, meron kaming tig 500 kilo ng powder na ginagawa. Meron naman kami tig 20 kilo, katulad ng nasa kanya white na yun, 20 to 20 kilo. So ito, 500 kilo naman siya mga Röpa. Yan, tansya-tansya lang. Kung tingin mo 500 na, hugutin na yan mga Röpa. Yan, ito kasama ko, ano yan, ibang lahi yan, Vietnam yan mga Röpa. So kung mag-drive yan mga Röpa. Pero lahat naman kami marunong mag-drive. Yan. Tatansyahin mo lang o orasan mo. Kung sa tingin mo 500, hugutin natin. Parang gano'n mga Röpa. Pero may timbangan kami. May timbangan talaga kami. Yan mo, di ba? Ganun lang yan, tulong-tulong talaga yan. Kahit ako naka-assign dyan, obligado talaga magtulungan kayo. Kailangan talaga sa trabaho para mas mabilis, di ba mga Röpa? Ganun talaga, di ba? Yan, no. Ang kulay naman yung mga Röpa, ito naman kulay blue yan. Kulay blue yung powder niyan mga Röpa. So malakas yan, ha. Talagang malupit yung powder na yan. Talagang hindi kami nawawalan ng order niyan mga Röpa.
So yan, oh, dalawa nga lang kami kasi yung iba doon may ginagawa. Ganyan yung mga ropa eh. Pagka may ginagawa yung iba, mainit yan, ginawa lahat. Yan, driver ka, tulong ka lang sa paglagay ng sako, yan. Yan lang yung mga ropa eh. Di ba? Kaya yung trabaho ko. So, pag hindi siya busy, kasi pag wala naman ganong gawa, sakto lang siya, hindi na nakakapagod. Pero pagka yung 1:1 yung machine mga ropa, 1:1, yung talaga nakakapagod. So, yung panahon na ano, medyo malamig na ng konti yan, no? Medyo mag-autumn na nga dito mga ropa, kaya medyo hindi na siya ganong kainit. So, napapansin niyo mga ropa, yung mga sombrero kami. Kasi nga parang iwas yung powder sa buhok namin. Kaya malimit kami dyan, mga nakasombrero kami. Tsaka syempre yan, nakamask. Safety kasi mga ropa, nakamask. Yung iba powder nga yung ginagawa namin. Dapat talaga lagi ka nakamask. Hindi pwedeng hindi mga ropa. Yun, yung timbangan yun. O, di ba? Doon namin malalaman kung sobra ba o kulang. Kaya, sige yan, tingin ko medyo sumobra. Kaya yan, babawasan namin yan. Yan, siyempre ganyan talaga. Hindi pwedeng sumobra, hindi pwedeng kulang. Kasi pwede magreklamo yung customer mga ropa. O, di ba? Tapos medyo tingin ko naparami yung sobra. <laughs> Nakailang takal kami dyan mga ropa eh. So yung tabo lang gamit namin mga ropa sa pagbabawas. Oh, kasama ko dun, oh. Yun naman yung Chinese mga ropa, yung nasa gilid yun, hindi na sumulpot dun. May ginagawa yun siya, kaya ayun, hindi na siya nakabalik dun sa ano. Nagtakal yan siya eh. Yun, oh. Oh, ano nangyari? Sakto na ba? Oh, sobra pa ng konti. Kasi nga, hindi pwedeng kulang. Hindi pwedeng kulang yun kasi pwede magreklamo customer. Yun, okay na yun mga ropa, di ba? Yun lang ang pagtimbang niya. Para mas talagang malaman kung sakto ng 500 kilo na yung powder niya. After mga ropa, dadalhin ko na yun sa may stock room. Yan. Ganyan lang siya mga ropa, ganyan lang 500 kilo. Ganyan lang ginagawa siya. Diba? After mo, bull na yan mga ropa. Yung kasama kong Chinese. Yan yung leader namin. Si Yongla. Yongla, aka Jinguri. <laughs> Malupit siya mga ropa. Yung binata pa yan, ropa. Ay, dara ko lang yung mga ropa, 39 eh. Pero binata pa yan. <laughs> Hindi kasi marunong manligaw yung ropa. Kaya hanggang ngayon wala siyang jowa. O, di ba? <laughs> Ang dami ng ipon niya mga ropa. Ang kulang lang sa kanya mga ropa, jowa na talaga. Hindi kasi marunong manligaw yung mga ropa eh. Dati meron siyang niligawan, kaso plastic yata siya. Kasi nga, hindi raw ano eh. May nag-date daw mga ropa eh. Hindi raw siya naimik eh. <laughs> Hindi raw naimik habang, hindi raw naimik siya, nahihiya nga siya. Ayun, ang puta, hindi sinagot.
Kaya mula nun, nasaktan ng ropa. Nasaktan, na heartbreak. Heartbroken. Hindi lang siya nanligaw, masakit daw, nakaka-stress daw pala manligaw ng babae, sabi niya. Ay, excuse me mga ropa. Ayun, kaya hanggang ngayon mga ropa, hindi na siya mag-asawa. Hanggang sa mamatay na lang daw siya mga ropa, hindi na siya mag-asawa. <laughs> Nakaka-stress daw ang babae. Ang gago talaga. <laughs> Nakakaawa din naman, siyempre, di ba? Sasabihan nga namin siya mag-asawa ka para magkaanak ka. Di ba? Kasi mahirap pag walang anak. Pag wala kang anak, pag tumanda ka, sino mag-aalaga sa'yo, sino magagabay sa'yo, kahit na paano, iba kasi pag may anak, kahit na paano, may magbabantay na sa'yo. So, yan nga mga ropa, yan naman yung 20 kilo. Yan. So, hindi kami ganong busy dyan. Kaya, sa isang tao, ay sa isang machine, dalawa kami. Kasi nga isa, 500 kilo. So, hanggang di pa siya maabot na 500, tutulong sa akin yung isa. Yung katulad niya, tutulungan niya ako siya, tigatahi. Pero pag mag-isa ka lang dyan, ropa, takal mo, tahi mo, ibabato mo, tas bubuhati mo, para ano eh, para nga ano, isalansang doon sa paleta na yun mga ropa. So isang paleta yan, yung isang paleta niya mga ropa, ano, nasa 1,000 kilo. So nasa 10 patong siya. Yung isang patong, nasa 100 kilo siya. Bali 5 sako kada layer. Yun. Diba? Medyo naipapaliwanag natin ng gusto. Para yung mga tropa na dyan, tropa natin na ano, hindi maliligaw. Hindi maliligaw? Ano naman ko? <laughs> Ano naman kung di lalaman? Hindi, wala mo yung, siyempre kailangan i-kwento natin lahat. Para alam ng mga ropa kung ano ba talaga ginagawa ko sa Korea, no? So yan nga mga ropa, naka-gloves tayo. Yung rubber gloves mga ropa. Kasi nga pag wala kang gloves mga ropa, dumudulas sa kamay yan. Siyempre sako, tapos ang bigat. Pag wala kang gloves, dumudulas sa kamay yan. Siyempre safety, nakamask ka dapat. So yan mga ropa, panggabi nga kami dyan mga ropa. So night shift kami. So shifting nga ang trabaho namin dyan mga ropa, pang umaga at panggabi. So dalawang group lang kami. 8 to 8 mga ropa. 8 ng umaga hanggang 8 ng gabi, tapos gabi ng 8 ng gabi hanggang 8 naman ng umaga. Ganun yung schedule namin mga ropa. So palitan lang. So weekly ang aming change shift mga ropa. So minsan nga mahirap mag-adjust kasi nga weekly lang. After mo panggabi, next week pang umaga ka naman. Diba, ganun siya kahirap mga ropa. So okay lang. Kasi sulit naman sahod dito sa mga Korea, sa Korea mga ropa. Sulit naman ang sahod dito, kaya kahit gaano kahirap, siyempre laban lang. May obligasyon ka eh. Pamilyado kang tao, so walang mahirap-mahirap. So lahat kakayanin mga ropa. Diba?
Sabi nga nila eh, walang trabaho madali. Lahat pinaghihirapan niya mga ropa, di ba? Tama naman eh. Sa simula mahirap, pero pagkalaunan dadali din yan. Tiyaga lang tayo kasi pamilya tayong tao, meron tayong sinusuportahan, may obligasyon tayo, meron tayong pinapakain, meron tayong pinag-aaral, meron tayong asawa nag-aantay sa atin dun sa Pilipinas. So walang mahirap, kailangan kayanin lahat mga ropa para sa pangarap mo, di ba? Yun. Yun naman mga ropa eh, di ba? So dito naman tulong-tulong naman kami rito mga ropa. Hindi pwedeng yung isa may ginagawa, isa nakatunganga lang doon. Siyempre hindi pwede yun. Masisilip siya. Kaya kailangan mo tumulong talaga para rin mapabilis ang trabaho mga ropa, di ba? Yun lang naman yun. So yan mga ropa. So 10 patong na nga sa mga ropa, no? Kita nyo? So yan, kailangan ng dalhin yan doon sa may stock room. So ginagawa dyan mga ropa, bago rin doon, lalagyan ng plastic yung ibabaw mga ropa, no? Yan, cover siya para kahit umulan, kung i-deliver, hindi mababasa mga ropa. So dalawa na nga yun mga ropa. Diba? Nagkataon pa. Dalawang palitan na yung puno. Dadalhin na yun doon sa stretch film. Para siya nga, para koberan lahat sa gilid. So ang ating magdadrive yung mga ropa, yung kasama natin, Myanmar. Siya ngayon ang magdadrive niya mga ropa. So binibidyo ko din siya mga ropa para makita din yung mga ropa, no? Yan, diba? Ready for ano yan, for shipping yan mga ropa. Tawang-tawa siya, oh. Hello pa daw mga ropa, oh. So mga bago nga napanood ng video ko mga ropa, baka pwede naman pa-subscribe, pa-like na rin mga ropa. Kung medyo mabait tayo mga ropa, pa-share na rin, no, mga ropa. Siyempre shoutout sa pamilya natin walang sawang nagla-like, share ng mga video natin sa mga tropa natin, sa mga katrabaho natin dati, sa mga tropa natin, mga taga Fairview syempre, sa mga schoolmate natin, mga taga Cobay. Salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa manood ng mga video na ginagawa ko. So yun lang mga ropa. So yan ang nga yung pinakatrabaho ko dito sa Korea mga ropa. Yan. So yan na nga, stretch na natin yan mga ropa. After nyan mga ropa, diretso na sa stock room. So sa mga kapwa ko OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa, ingat kayo palagi.